Meron pong ugong-ugong na kung titingnan naman natin ay posible talaga na may kinalaman or pinoprotektahan ni Digong etong kanyang kaibigan na si Quiboloy. Patuloy na nagtatago. Uh, pugante ang tawag sa mga ganong, ganong tao. Nagtatago sa batas. May warrant of arrest na pero hindi pa rin or patuloy na mailap ang isang katulad nga ni Quiboloy. Ito po, may bagong pahayag si Senator Risa Hontiveros at yun nga, sabi niya, lumabas ka na sa lungga mo. Napabalita rin dati na na andyan lang naman daw sa Davao City eto si Quiboloy nga sa kanyang kaharian kuno anyway. Pero yun nga, bakit, bakit ganon na mukhang nahihirapan ang kapulisan, ang Davao City Police, na matunton ang kinaroroonan ni Quiboloy? Mantakin nyo ha, binisita na daw yung lahat ng, pinuntahan na daw yung lahat ng property ni Quiboloy, uh, pero wala at hindi matagpuan si Quiboloy para nga ihain o isilbi yung warrant of arrest. Natural na hindi naman yan magpipirmi or uh, maglulungga sa kanyang mga properties dahil yun talaga ang unang, punta, unang pupuntahan ng mga otoridad. So siguradong Siguradong nag-iisip kahit papaano itong si Quiboloy para magtago. Ang, <clears throat> ang sesti kasi, uh, napapansin ng ilan sa mga netizens na mukhang wala na dito. Yung tipong nararamdaman nila, napapansin nila sa mga statements ng mga nasa paligid ni Quiboloy na posibleng wala na nga dito sa Pilipinas itong most wanted na ito. Ang pagtago or itong pagtatagong ito ni Quiboloy ay napakaliwanag na ang ibig sabihin guilty siya sa napakaraming akusasyon sa kanya. Dahil kung totoong matapang siya, dahil ang kanyang, uh, ang kanyang description lang naman sa mga kasong ito ay simple lang daw at kaya niyang lusutan. Yun naman pala, kayang lusutan, simple lang, pero hindi kayang harapin. Bakit? Diba ang mga bagay na simple at alam natin sa sarili natin, kaya natin, ay pwede nating harapin. Pero sa kanya, uh, maliwanag na nagsisinungaling na hindi niya kayang harapin yung mga ganitong klaseng kaso dahil alam niya sa sarili niya na guilty siya, malaki ang kanyang kasalanan, at napakahirap ng depensahan ang sarili. May taga-depensa, oo, oo, legally, may taga-depensa ng mga lawyers dyan. Pero yun nga, kahihiyan na rin ng isang Quiboloy na Na ganito ang nangyayari sa kanya despite all those followers na nagki-claim na mabuting tao ay itong kanilang kanilang pinaniniwalaan nga na, na mabuting tao. Diba? Napaka-weird dahil ang definition ng mabuting tao para sa kanila ay most wanted at mapang-abuso. Yun yung masaklap na katotohanan na marami sa mga kababayan natin na nabaluktot nga ang kaisipan at ang hinahangaan ay ang mga katulad ni Quiboloy. Pinaniniwala ang kanilang mga sarili or kaya posibleng nagmamaang-maangan na mabuting tao ay itong si Quiboloy, pero kabaliktaran. Good luck!